Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matagal na palang wanted ang aktres na si Angel Locsin. Matagal na raw kasi itong walang ka-update-update sa social media. Nang i-check nga namin ang social media account niya, August pa ang huling Instagram post nito. Wala rin halos nababalitaan dito at parang tahimik lang. Although, may balitang magsasama sila ni Coco Martin sa isang teleserye. Though nothing is confirmed. Pero yun nga, miss na miss na si Angel ng mga followers at fans niya. Kaya parang nakakuha ng pagkakataon ang mga ito nang mag-post sa Instagram ang asawa ni Angel na si Neil Arce. Sabi sa mga comments, “Hello po, saan na po si Angel? Missing Angel Locsin.” Pero may mga comment din at tila pinagdududahan na at nagtatanong kay Neil na, “Hiwalay na ba kayo? Mukhang hiwalay na sila.” Sabi pa sa comment. So, nasaan na nga ba si Angel? Anong masasabi mo sa balitang ito?